Ano guys, kaya pa? Kung isa kayo sa mga fans ni Herlene Budol o ni Bianca Manalo, kaya nyo pa ba itong mga lumalabas na chismis? Eto pa guys, panoorin pa natin to.
Hot trending topics nga ngayon sa social media ang tila pag-expose ng partner ni Rob Gomez sa kanyang F B page and kanyang Instagram ng kanyang pag-cheat. Nasama nga sa isyung ito ang pagkakadawit kay Herlene Budol and Bianca Manalo na kung saan sinasabi ng karamihan na pinagsabay daw itong dalawa. Mga post na text messages ay uh, naka-upload mismo or naka-post mismo sa social media account nitong si Rob Gomez na kung saan sinasabing ang kanyang uh, partner ang nag-post nito. Na di umano'y nawala daw ang uh, phone ni Rob Gomez kaya ang kanyang mga private convo ay nag-leak sa kanyang social media account. Mm, totoo ba attached? Viral nga sa social media itong uh, pag-leak ng usapan nitong tatlo at itong uh, text messages ni Bianca Manalo na gusto niya makapagkita ng maaga dito kay Rob at inassure pa niya na wala sa Valenzuela ang kanyang tinutukoy, and yung tinutukoy na yon is sino ba ang nasa Valenzuela. And kita sa text messages na ito na hindi nag-reply si Rob Gomez kaya nag-send uli ng text messages itong si Bianca Manalo at sinabi niya na nakipagkita ka na naman sa other girl. Pero dito tayo kabahan ngayon kay Herlene Budol at kay Rob Gomez dahil makikita dito na sobrang seryoso ang kanilang usapan at lumabas pa rito yung sinasabing kainan portion na nagte-trending sa social media. Ayan. Makikita nga dito na may nabuo talaga na relasyon sa kanilang dalawa. And pinakita rin dito yung pregnancy test na kung saan is eh, isinend sa kanya ni Herlene Budol. And ang lumalabas ngayon ay uh, buntis nga ba itong si Herlene Budol or muntik na talaga siyang mabuntis. Ayon naman dito sa ex-post ni Herlene Budol na kung sino pa daw yung dedicated sa kanyang work is yun pa daw ang gagawa ng issue. And uh, meron pa siyang post sa uh, ex na bakit ako nakakaladkad. Samantalang si Bianca Manalo naman ay masayang nagpost ng mga litrato kasama ang kanyang pamilya na kasalukuyang nagbabakasyon sa Japan habang ang mainit-init na issue ay uh, nag-aapoy pa. At ang tanong ng karamihan, ano daw kaya ang sasabihin or ano daw kaya ang gagawin ni Senator Win Gatchalian? At ang uh, Sinasabi ng karamihan is lagot kayo kay Senator Gatchalian. Ang mga naturang uh, post nga is nagtagal pa ng sampung oras bago mabura. Sabi nga dito sa quotes ni Arjo Atayde, cheating is cheating, no reason to deny. No reason to, I feel like if you're cheating, you're unhappy. Totoo nga naman guys, pag nag-cheat ka, hindi ka na talaga masaya.
At
Naku Mars, nawindang naman talaga ako dun sa uh, message ni Herlene Budol na kainan portion. Sana all na lang talaga nagkakainan and uh, hindi pa raw Noche Buena may kainan nang nagaganap.
sa isyong ito, hindi rin talaga magpapahuli ang ating pambansang marites na si Xian Gaza na sa kanyang post, sa G M A ka lang makakakita ng isang artista na may issue pero hindi mo kilala. <laughs> Matatawa ka naman talaga dito kay Xian Gaza na bawat post niya is may laman naman talaga. So that's it guys, maraming salamat. Hanggang sa muling chika. Bye-bye!